Yan Brad, maganda Brad. Pupunta kami doon ng kasama ko sa Snow Festival. So ipapakita ko sa inyo dito kung ano yung Snow Festival dito sa Greenland. Buwa dito. Yan na yung kababayan natin.
Snow Festival.
Mag magpalamig kami kasi nga mainit kasi ngayon, may may araw oh.
Hello mga kababayan. Mainit.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
So yun mga kabayan, mapagpalang araw ulit sa inyo. So ngayon mga kabayan, pupunta kami doon ng kasama ko sa Snow Festival. So ipapakita ko sa inyo dito kung ano yung Snow Festival dito sa Greenland. So bago yan mga kabayan, magda-drive tayo papunta doon sa kasama ko na Pilipino din. Kasi siya ang nagaya sa atin na pupunta doon tayo doon sa Snow Festival. So tara mga kabayan, samahan niyo ako.
Hindi naman kalayuan yung bahay ng kasama ko dito mga kabayan. Medyo malapit lang siya dito sa bahay na tinitirahan ko. So sa ngayon ay gusto kong uh, maggala-gala muna para kalimot kahit konti sa nangyari nga sa aking asawa ay nasa hospital siya ngayon. So kailangan ko munang libangin saglit yung aking sarili mga kabayan kasi mahirap dito mag-isip ng sobra ay hindi ka uh, makakonsentrate sa trabaho mga kabayan. Lalo na ay natatakot ako dito mga kabayan. Minsan kung ano-ano yung pumapasok sa isip ko kaya kailangan nating labanan.
So ngayon nakarating na tayo dito mga kabayan sa accommodation ng kababayan nating isang Pilipino, no. <laughs> Yan na yung kababayan natin.
Mag-adventure kami, mag-adventure kami. Sa Snow Festival.
Saka mag magpalamig kami kasi nga mainit kasi ngayon, may may araw oh.
Hello mga kababayan. Mainit. May araw na.
Kaya pupunta na kami mga kabayan. Kita-kits doon sa Snow Fest.
Ah.
So ngayon mga kabayan, nandito na kami ngayon sa area kung saan manonood kami ng uh, Snow Fest. So ito yung sasakyan namin, dito lang kami nakaparking. So yung panunuoran namin nandun sa baba. Yung inaapakan natin mga kabayan, talagang sobrang dulas. So bababa tayo doon. Hinantay ko pa yung kasama ko. Uh, nagsuot siya ng spike kasi delikado itong yelo na to. Ito. Madulas ka nito mga kabayan, delikado. Kaya kailangan yung spike.
Ano, ayan yung spike oh. Ayan, yung spike sinusuot.
Lagay mo tayo spike, kabayan, madulas.
Oh.
Oh, tama, ganyan.
Ayan yung spike mga kabayan, ilalagay dyan sa sapatos.
Sure.
Kahit tatakbo-takbo ka, hindi ka na madulas. Ayan, may mga kwan yan, oh, may mga pin. Ayan, kadina.
Masanga-sanga.
Kung sa motor pa, parang kadina para hindi siya hindi siya kakamas ba. <laughs> Ayan, so tingnan mo naman itong mga daanan. Ayan, yellow na kasi yan, oh. Ayan, tingnan mo. Hmm. Kaya doon, bababa kami doon. So ayan na mga kabayan, pupunta na kami doon sa baba. Manood tayo ng Snow Fest. So ipapakita namin sa inyo kung ano yung Snow Fest dito. So yun yung kasama ko may spike. So ako wala akong spike. So kailangan ko lang dito mag-ingat. Yung parang lalakad na pato, parang pato. Ayan. So ito yung area dito. Sa likod natin mayroong simbahan dyan na uh, Protestant. Yan pula na yan. So ito yung view natin dito. Bababa kami dun sa uh, area kung saan yung may snow festival. So ngayon ang daming sasakyan dito nakapila hanggang dun sa dulo. Ayan, may mga sasakyan din dun. So dito tayo dadaan sa mga nagkikristal. So dandahan lang tayo mga kabayan kasi wala tayong spike. Ayan. So yan yung kasama natin. Yung kasama natin meron siyang spike kaya tatakbo siya dyan. So merong aso. Sana hindi tayo kakagatin ito. <clears throat> Ayan. Hindi naman nangagat.
Sobrang sarap nga dito ng pakiramdam ko mga kabayan nung nainitan ako dito sa sikat ng araw dahil nafe-feel ko ay parang lumalakas ako. Ito kasi yung dahilan ang araw dito sa Greenland ay bihira lang siya sa panahon ng winter. Kaya sinasabi nila na mataas daw yung suicide rate dito sa Greenland sa panahon ng winter dahil uh, kukunti lang yung araw dito sa panahon ng winter o ilang araw lang lumalabas dito. Sa ngayon ay medyo matindi yung sikat ng araw. So yung dinadaanan namin dito ay talagang madulas siya, may tubig. So ako dito ay sanay naman ako dito sa paglalakad dahil yung area ko naman diyon sa construction site ay medyo may paahon siya pababa. Kaya madalas na akong nag-iingat dahil tatlong beses na ako dito bumagsak mga kabayan. Iba dito pagka bumagsak ka sa snow ay talagang diretso ka. May mga kakilala pa nga ako dito na nadisgrasya, nabali yung mga kamay. Dahil yung snow mga kabayan, pag tumigas na siya, nagiging yelo. So may nakita tayo dito mga kabayan, magjowa sa likod. So ito lang ginagawa ko ngayon para malibang ko din yung sarili ko at makalimot ako kahit saglit kasi madalas ako nag-aalala doon sa asawa ko na sa hospital siya ngayon. Uh, hindi ko kaya kasi na makita siya na panay yung iyak niya, nasasaktan siya, masakit yung likod niya, siguro sa kidney yun.
So inantay ko pa na gumaling siya. Talagang nilalabanan ko lang talaga yung lungkot ko dahil ako'y natatakot sa aking sarili. Kailangan pa ako ng aking pamilya. So kailangan kong maging matatag at manalangin lang palagi sa Diyos kasi walang ibang tutulong sa'yo dito sa lugar na ito kundi una-una yung sarili mo. So nandito na kami sa loob mga kabayan. Ito na yung snow festival nila dito. So nung nakaraan pa nila ito ginawa, kaso nung nakaraan ay umulan siya, natunaw. So pinagpatuloy nila. Uh, dito tapos na ito ang snow festival nila. Bali, uh, ini-examine na or tinitingnan na dito kung sino yung nanalo. So hindi ko alam kung ano yung tawag sa mga ginagawa na nila dito na mga disenyo. May iba't ibang disenyo siya. So talagang snow talaga siya yung ginawa nila dyan. At saka tumigas na yan, hindi na siya basta-basta matibag kung hindi mo siya pupukpukin dahil sa sobrang lamig, tumitigas na yung mga snow dito. So yung nakita ko lang dito na design na pamilyar sa akin, yung bear, tapos yung igloo na tinitirhan nila dati. So maraming mga tao dito ang pumupunta. Kadalasan na napunta dito ay mga Danis at siguro yung iba dito ay mga tourist lang. Dahil itong Greenland ay isa naman itong tourist spot na pinupuntahan ng mga iba't ibang lahi, lalo na sa lugar ng Europe. So dito pagpasok nga namin dito ay medyo nakaramdam ako ng lakas mga kabayan dahil nga nasilayan ko na naman yung araw. Sa winter kasi dito talagang bihira lang lumalabas yung araw, kaya ito yung dahilan na nakapanghina sa isang tao. Gaya din sa halaman, kailangan din siyang masikatan ng araw para maging malakas. So ito ay medyo marami ng tao dito sa uh, gilid natin. So iniikot ko lang mga kabayan para makita nyo at magkaroon kayo ng idea about dito sa Greenland. Tuwing uh, winter mga kabayan, patapos na ang winter, ginagawa nila itong kompetisyon. So mayroong premyo ito ang mananalo. So maraming tao dito na nagpicture-picture. Kaninang umaga pa dito mga kabayan, may mga tao na. So yung iba dito kasi ay paalis na din sila. So itong inaapakan ko ay talagang matigas na yelo niyan at saka madulas na. Kaya nag-iingat tayo dito sa paglalakad. Habang ako'y naglalakad nga dito mga kabayan at umiikot dito sa mga snow na dinisenyo nila, ay napipil ko parang nasa taas lang tayo or nasa langit kasi nga kung mapapansin nyo talagang walang ibang kulay kundi puro puti na ang paligid at nababalutan, sobrang linis. At saka yung ulap ay blue na blue at medyo uh, maganda yung panahon ngayon dahil hindi siya sobrang lamig dahil may araw siya. Ito yung kasama ko na Pilipino na naka-blue mga kabayan. So dalawa lang kami dito ang nagpasyal. So kadalasan naman kasi dito na mga Pilipino din ay hindi din sila uh, mahilig din gumala sa ganito na sobrang lamig. Mas gusto ng iba dito mga kabayan, ng mga Pilipino ay sa panahon ng summer. Marami ka kasing magagawa dito sa panahon ng summer, lalo na yung fishing, hunting, at iba pa, lalo na ang hiking mga kabayan. So ito yung kasama ko nagpa-picture sa sa beer. So ito mga kabayan, ito lang yung nakita ko na pamilyar ako sa beer. So dito sa lugar namin, wala naman ditong beer malapit sa amin. Sa ibang part lang ng Greenland na sobrang lamig na, doon yung may maraming beer. Itong lugar na ito mga kabayan ay Nuuk City ito. Ito yung kapital ng Greenland. So ang Greenland ay marami siyang lugar, kalat-kalat ito. Kung di ako nagkakamali, umaabot siya ng sixty-nine or sixty-eight na lugar. Sa iba't ibang lugar nito ay hindi ka makapunta gamit ang sasakyan lang na panlupa dahil wala siyang konektadong kalsada na nagdudugtong. So kung gusto mong pumunta sa kabilang bayan ay kailangan mo talagang sumakay ng barko, eroplano or helicopter mga kabayan. May ibang lugar pa dito sa Greenland na wala siyang airport, kundi uh, helicopter lang yung gamit na sasakyang uh, pantaas, at saka hindi ka pwedeng gumamit din dito ng mga kabayan ng sasakyan na ginagamit natin usually sa Pilipinas. Kahit saan mo ikutin yung Pilipinas ay kayang-kaya lang dahil may mga barge or barko na isasakay yung sasakyan. So dito medyo maliit lang yung maiikutan namin dito sa Nuuk City. Pero ito na yung Nuuk City, ang may malawak na area sa lugar ng Greenland. Dahil yung Greenland ay eighty percent talaga siya na mayroong yelo. Kahit na summer mga kabayan ay may yelo siya. At yung twenty percent na yun, yun yung naiwan na tinitirhan ng mga tao. So yung twenty percent ay hindi pa lahat yun matirhan dahil nga kung mapapansin nyo ay puro bundok dito na bato. So nakita ko dito mga kabayan, sumasayaw sila. So hindi ko alam kung anong klaseng sayaw yan ang ginagawa nila. Mayroon silang music dito mga kabayan na pinatutugtog habang sila ay sumasayaw. So hindi lang natin ma-play dito dahil magkaroon tayo ng copyright. Kaya magbo-voice over na lang ako. So dito may nakita kami ng kasama ko na kahoy dito na nanatiling nakatayo pa rin siya. Kaso wala na talaga siyang dahon at saka tuyong-tuyo na siya. So hindi ko alam mga kabayan pagdating ng summer kung magkakadahon ba ito. So ito lang ang nag-iisang kahoy dito mga kabayan. So ang liit pa siya at brown na brown. So ito sobrang dami ng tao dito. Dahil dito mga kabayan mayroon dito ang concert, nagtutugtog at kumakanta. Hindi lang natin pwedeng ma-play dahil nga magkaroon tayo ng copyright. Kaya ito lang pinakita ko sa inyo. Habang nag-uusap kami ng kasama ko dito ay nag-enjoy naman kami dito mga kabayan.
So ito na mga kabayan ay pabalik na kami ng kasama ko sa sasakyan dahil medyo nakaramdam na kami ng lamig. Pero mayroong sikat ng araw sa likod namin mga kabayan. Kaso dahil sa sobrang lamig ay medyo na-frozen na kami. So pupunta na kami nito sa sasakyan at babalik na mga kabayan. Bago na nga kami uuwi ay dumaan muna kami dito sa isang fast food chain dahil nga ililibre daw ako ng kasama ko. So ito yung kasama ko mga kabayan pag nag-ipit ako, lalo na pagka may na-hospital sa aking pamilya, dito ako humihiram ng pera dahil hindi talaga maiwasan, laging nagkakasakit yung anak ko at ngayon naman yung asawa ko. So kumain kami dito ng burger. Pagkatapos ay umuwi na ako, nauna ako sa kanya dahil baka mamaya ay magising na yung asawa ko at tatawag sa akin yun. So ayaw kong uh, mag-isip na naman siya na kung ano-ano. So kailangan kong umuwi agad uh, sa bahay pagkatapos naming uh, kumain. Siya mga kabayan may pupuntahan pa kasi siya kaya nauna na ako sa kanya. So ngayon mga kabayan ay ako'y babiyahe na papunta na naman sa bahay dahil bukas ay mayroon na akong trabaho at para makapagpahinga naman ako saglit dahil mamaya ay hindi ko alam kung anong oras tatawag yung aking asawa. So ito yung mga daanan dito mga kabayan, talagang bato lang talaga yung gilid. Ito ay hinati lang ito sa gitna. Yung iba pinasasabugan para mabiyak yung mga bato at magkaroon ng kalsada dito. Sobrang hirap magkaroon ng kalsada dito at idudugtong mo yung kabilang bayan dahil sa lugar nila na puro bato. Okay lang sana kung buhangin na may halong lupa. So ito mga kabayan ay literal talaga na bato at sobrang tigas siya. Kaya yung Greenland ay medyo maliit lang talaga yung maiikutan mo pagka sasakyan yung gamit mo. Pagka sasakyang pandagat naman ay bihira lang yung uh, mga ganun dahil nga nagtitigasan yung mga dagat dito sa panahon ng winter. Sa panahon naman ng summer mga kabayan, marami ditong activities. So pagdating ko sa bahay mga kabayan ay kailangan ko tanggalin itong snow na nakaharang. Tinambak kasi dito sa gilid at hindi binakho patulak mga kabayan. So yan yung bahay namin, yung kulay blue na yan. So kailangan kong tanggalin para hindi ma-stuck yung sasakyan natin. Sana mga kabayan yung video ko ay nakabigay impormasyon sa inyo at natuwa kayo sa aking video. Sana huwag niyo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin niyo rin yung bell notification. Maraming salamat po and God bless po at ingat po kayo palagi.